Ng rabbit ko dati.
Ayun.
Dito po ako dati nag-alaga ng rabbit. Konti na lang po yung ano. Nililipat ko po siya doon.
Ah, dito.
Rabbit.
Dito ka unang nagsimula, boss.
Opo.
Ayos, ano. Dito naman, boss, ano to? Yung tuba?
Yan po yung tubaan namin, sir.
Ah, dito yung ano, kumbaga akyatan.
Yan po.
Ang ganda, ano. Ibig sabihin, tuwing hapon, kinukuha yan.
Umaga at hapon po.
Ah, umaga at hapon. Kusa na lang siyang tutulo po, ano.
Lumabas po siya. Opo. Tinatapyasan po yung dulo ng bulaklak.
Oo.
Tapos saka na siya tutulo.
Ang maganda sa inyo dito, sir, yung parang dwarf yung ano nyo, ano.
Ano po? Tambulili po.
Yung mga nyog.
Yung maliliit talaga.
Ano pong tawag dyan, boss?
Pugay po o kaya tambulili.
Pugay o tambulili.
Yes po.
Yan talaga yung ano, magandang ano, no. So, ito yung dating rabbitry nyo po, ano.
Opo. Konti na lang po yung ano. Nililipat ko na din po kasi dun.
Napakaganda. Hindi naman po siya sensitive sa mga sakit-sakit itong ano nyo, mga rabbit.
Ano lang. Gaya po ng sabi ko kanina, diarrhea lang po yung madalas na sakit niya.
Oo.
Depende po sa pinapakain natin. Madali lang naman po siyang gamutin. Aparalite lang po. Tapos, gagaling na po yung kanilang sakit.
Oo. Napakaganda sir. Ang daming ano. Parang Manila Zoo na talaga, ano. Tapos ito, nilalagyan nyo lang po ng mga damo-damo para makakain sila.
Opo. Tapos,
Ito pa.
luma na po.
Ayun. Ayun pa. <laughs> Ay, napakaganda po sir. Talagang ano, super enjoy. Ngayong araw na to talagang ito.
Wala na naman.
Ayun. Manoy Elyong Rabbit Farm. Ah, dito tayo magpa-picture. Ayan, para maganda, sulit. Hindi pala picture yun, ano. So, ito, Rabbit Farm. Nakarating si Noah. Ayan. So, kasama natin si Boss RJ. Ayan.
No.
Ang gaganda ng mga rabbit nyo po, ano. Hindi naman niya nangangagat, boss.
Hindi naman.
Ang gaganda, ano.
Pwede na akong pumasok.
Pwedeng pumasok?
Opo.
Ay, hindi naman kami <laughs> kakagatin yan.
Hindi naman po. Mahingi lang yung pagkain.
Hindi naman sila nangangagat.
Hindi naman.
Oh, ano pa, no? Ang ganda, no?
Laki.
Ganda, bro, ano?
Walang pala.
Anong usually kinakain ito? Ay, inaamoy ako, ano?
Pahingi po yan ng pagkain.
Baka mamaya maano nila ako. Makagat. Psst.
<laughs> Dito tayo sa likod niya, no? You know, super cute oh. Talagang ganda. Iba't ibang lahi, ano? Ang gaganda oh. Ayun. Ito pa. <laughs> Ganda. Napakaganda. Ano. So, kumukuha lang ng pagkain si ano, si Boss RJ doon sa ano, sa kabila. Ayun. So, nangunguha siya ng ano, ng pakain. Magpapatour tayo dito sa kanilang ano, munting rabbit farm. Sa ilang taon na tong farm nyo na rabbit farm?
Bago pa lang po ito, mga last year lang po, 2022.
2022. Paano nyo, sir, sinimulan itong rabbit farm na ganito?
Ano po siya, yung idea po kasi nito nung high school ako, mahilig po ako sa rabbit, tapos yun nung sumali ako sa Young Farmers Challenge Program, sa kanila galing yung fund para dito sa Rabbit Park, kaya nagkaroon ng Rabbit Park dito sa amin.
<coughs> Opo. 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 Sa kasalukuyan, sir, ilang rabbit approximately yung alaga ninyo?
Dito po sa Rabbit Park, meron po akong mga 60 na rabbit po.
60 na rabbit. Kaya niyo pong i-distinguish yung mga lahi nitong mga rabbit na to, sir?
Depende po sa ano, yung mga mabalbon po, mga pet type po siya, lion head po yan.
Opo. Oo.
Crossbreed ng lion head. And then ito po mga hindi masyadong mabalbon, manipis yung ano niya, mga palomino po yan.
Oo.
Tsaka ano po, California.
Pero ito, mga Philippine ano na po siya, ano? Mga sa Pilipinas na siya o galing pa sa ibang bansa?
Opo. Yung mga ano niya po, mga sinauna niyang ano lahi galing sa ibang bansa.
<coughs>
Na-breed na po siya dito sa Pilipinas.
Ito pong ano, yung parang stop toys na yan na super balbon.
Ito po yung ano, mga lion head po siya.
Oo. Tsaka yung kulay white.
Pareho po nito. May lahi po yan ng lion head.
Oo.
Kaya mabalbon po.
Bali, ang kinakain lang nila, sir, is talbos ng
Hindi po. Mga damo po, tsaka gulay-gulay. Tapos konting feeds lang po.
feeds din.
Mga 10% lang po.
Opo. Tapos itong mga kamoting ka, ano ba yan?
Talbos na kamote po.
Talbos ng kamote.
Kangkong.
Pang ano lang nila, pang mga merienda-merienda.
Yan po talaga yung ano nila. Kinakain nilang madami. Damo tsaka gulay-gulay.
Mga gulay-gulay. Hindi naman po ito nangangagat.
Tapos konti lang na feeds. Hindi naman po.
Itong rabbit farm na to, sir, gaano kasimple yung sinimulan nyo siya? Gaano ka konti yung karami yung alaga ninyo yung nag-umpisa pa lang kayo?
Ay, yung ano po. Dati po, ano lang, mga 5 lang yung ano ko, rabbit ko dati.
Sa 5 lang.
Yes po, nung pandemic po.
Opo. Tapos paano, sir, dumami ng ganito?
Pakonti lang. Nagdagdag po ako ng mga breeders ko, tapos pinadami ko na lang po siya dito sa park.
Opo. Ibig sabihin, kahit na hindi magkaiba sila ng breed, pwede silang pag-mix.
Okay lang naman. Okay lang naman po. Pero ito po, mga babae lang po siya dito sa part na to. And then, sa kabilang bakod po, mga lalaki po, para makontrol po yung population.
Oo. Etong mga rabbit po na to, hindi naman sila tumatalon kapag may bakod na ganyan.
Ah, hindi naman po.
Mataas naman yung bakod, hindi na nila tinatalo.
Ayan. Etong nakikita ko, sir, na may parang kulay white na to. Etong, ang cute ano.
Yan po, lion head po yan.
Ah, lion head. Yung ganitong style.
Opo.
Napakaganda ano, talagang parang ano, parang pwede mong ilagay sa ano, stop toys ano.
Pang pet lang siya. <laughs>
Kapag nilagay mo sa sopa, mapagkakamalang stop toys ng mga bata po ano.
Baka maupuan.
Sa ganito sir, usually, yung halimbawa simpleng-simple lang, magkano yung pwedeng initial capital sa pagsisimula ng isang rabbit, yung pag-aalaga lang ng simpleng rabbit, kung hindi farm, backyard lang.
Kung sa backyard lang po, ano lang po siya, at least 2,000.
Mga 2,000 pwede na.
Yes po, 2,000 mga ano na siya.
So yung 2,000 sir, saan po yun gagamitin? <clears throat>
Kasama na po yung rabbit stocks niya and then yung cage po, yun po yung kasama sa 2,000.
Ah, kasama na doon.
Mga isang lalaki tapos dalawang babae na po yun.
Opo. Eto sir, may nakikita akong yung parang lupa na ganito, tapos nandyan sila.
Yan, sila na po yung naghukay niyan. Madami po dyan mga hukay-hukay nila.
Ah, ibig sabihin, natural na nila na ano yan.
Mahilig po kasi silang maghukay sa ano, sa lupa.
Opo. Ang rabbit po ba sir, eto ha, wala akong naaamoy na mabaho.
Laruan nila yun. Ah, hindi po.
Pero hindi normally hindi talaga sila ganon.
Hindi talaga sila ano, maamoy ko tulad ng baboy o kaya ng kambing. Wala talaga silang masyadong amoy.
Oo.
Kahit madami ng ipot.
Paano po sir yung dumi nila? Basta parang ganito lang eh.
Ito lang po, nagiging pataba na po siya sa lupa.
Parang ipot ng kambing lang ano.
Opo.
Tapos, 'di ba usually minsan kahit sa kambing medyo maamoy, 'di ba?
Pataba na po yan dyan. Sa kambing po kasi masyadong mapanghi yung ihi nila.
Pero oo. Tapos dito wala kasi 'di ba kanina pa kami nandito pero talagang halos wala kaming naaamoy.
Wala talaga siyang amoy. Lalo na kung ano. Wala po siyang
Tapos eto sir, yung may nakikita kaming anong tawag diyan?
kubo lang po yun. Diyan po sila nagsisilong kapag maulan po. Tapos pag ayaw nila mabilad sa araw.
Oo.
Yung mga dalawang kubo po yan ng rabbit. Tapos dyan din po ako naglalagay minsan ng pagkain.
Eto. Ano po yung kinakain nila sir?
Yan, tanglad po yan. Tapos damo itong sa kabila.
Ah, ibig sabihin kahit tanglad, kinakain rin po nila, ano?
Tanglad din po. Kinakain din po nila.
Ang gaganda, no?
Yan, mga tanglad po.
Ito po, no? Usually, etong mga rabbit, sir, anong mga pwedeng product na gawin dito sa mga rabbit na katulad na ito?
Yung mga meat type po na rabbit, bukod sa binebenta sila ng buhay, yung na-ibenta nga po namin sa trade fair ay yung mga rabbit ulam po namin, iba't ibang flavor, adobo, sisig, barbecue, and then tocino.
Opo. Opo. Opo.
And then, pwede pa po siyang gawing mga meat products po na ano, mga frozen meat, longganisa, embutido, siomai, mga frozen product po ng karne ng rabbit. And then pwede din po siya ibenta yung karne mismo ng rabbit at yung usong-uso ngayon na rabbit lechon.
Opo. Ay, pwede na rin pong gawin yun.
Opo.
Hindi naman po siya maano sa yung balat niya, hindi Manipis?
Yung balat niya po, inaano po siya ng ano, I mean, tama lang po yung nipis niya at hindi naman siya masyadong mataba.
<coughs>
Pero yung pagkatay ko po kasi nito, tinatagal ko yung balat nila kasi medyo mahirap siyang tanggalan ng balahibo.
Opo. Oo.
Kaya
Yung mga balahibon niya naman po, may mga product rin na pwedeng gawin dyan.
yung balahibo po, pwede po siyang gawing ano, pang tela po, panggawa ng bag or ng damit kung marunong ka pong mag-preserve ng balat niya.
<coughs> Oo. Opo. Pero sa kasalukuyan po, nagagawa nun.
Ay, hindi pa ako nagpo-produce ng ganun po.
Opo. Rabbit, mga ilang kilo bago siya dito sa mga rabbit na nakikita ko, alin dito yung pwedeng gawing i-consume bilang pagkain at yung mga pet naman?
Ayan. Yung mga pet po ay yung mga makakapal na balbon po. Yun po yung pang pet, yan po.
Itong mga ganito. Yung mga ganyan.
Pero yung mga manipis po, nakakain po yung karne niya pero konti lang po yung karne kaya hindi talaga siya kinakain.
Pero hindi po nakakain yung hindi siya advisable. Alin po dito sa mga Opo, alin po dito sa mga ganito yung
Kumbaga, lugi siyang katayin. Medyo, ito to. Ay. Ay.
yung mga ganyan, yung mga brown.
Ito yung mga brown.
Opo.
Ito po. Ito po, nagre-range siya sa mga hanggang 3 kilo po.
Oh. Magkano na po sir yung mga per kilo ng rabbit ngayon?
Yung buhay po na rabbit, 180 pesos po per kilo niya pag buhay.
Per kilo.
Pag kinatay na po, mga 350 hanggang 400 pesos po.
Mahal, mahal din po ano.
Mahal din po kasi yung ano niya, medyo
Oo. Sa <coughs> kung titingnan niyo po sir, based sa karanasan ninyo, para mapalaki, ilang kilo po bago pwedeng katayan ng isang rabbit?
ano po, as long as naka-minimum na siya ng 1 kilo, pero dapat pasobrahan natin yung halimbawa, buhay siya, mga 1.5 yung kilo niya para pag kinatay siya, eh, may natira pang 1 kilo na karne.
Opo.
Kasi malaki din po yung nababawas sa karne niya, eh, mga 45% nababawas kapag kinakatay na siya.
Ah, kumbaga nababawasan. Opo.
So kung may isang kilo dyan, mga kalahati niyan, ang matitira na lang sa karne. Yung iba tapon na yon, yung mga laman loob, tapon na yon.
Opo. Ah, hindi pwede silang gawin.
So dapat,
Hindi po pwede silang gawin yung katulad ng mga isaw-isaw sa manok.
hindi pa po sa ngayon kasi wala pang kumakain ng ganun.
Oo.
Karne lang talaga yung kinakain nila.
Ah, kumbaga hindi pa napapag-aralan, ano?
Opo.
Ayan.
So kapag magkakatay pa ako, pinapasobrahan ko siya ng mga lampas isang kilo para makakuha ako at least 1 kilo po.
Opo.
<coughs>
Tapos ang per kilo po is 180 kapag buhay.
180 po pag buhay.
Tapos kapag katay, opo.
Pagkatay po, 350 na po siya.
Tapos eto sir, yung mga ano, para mapalaki mo po ng ganon size yung isang rabbit, mga approximately magkano yung initial cost naman pagdating sa mga expenses sa kanya?
Sa costing ko po nito, 6 months ko po kasi siya kinakatay. So, sa 6 months po yan, yung ano ko po, expenses ko po dyan, kasama yung labor, tapos yung pabahay, tapos yung feeds po, 170 70 pesos po per rabbit po.
Opo. Opo. Per rabbit.
Kada rabbit po.
Ang ano.
Yan po yung expenses ko sa labor, sa feeds, and then sa
Opo. So, tapos nag-a-average po ang isang rabbit ng
mga ano po, minimum na po yung 1.3 kilo.
mga 1.3. So, more or less, pwedeng mag-profit sa isang rabbit ng mga
Ano po, kasi yung ano niya, per kilo niya is 180 yung buhay.
<coughs> Oo.
So, kung makaka-harvest tayo ng 2 kilos per ano po, so 180 times 2, mga more or less 360, opo, 360.
Per rabbit. 360.
So, yun na po yung ano, less 170 yung puhunan po.
Oo. Tapos ile-less yung puhunan. Oo. So parang mga oo, halos sa 50% ano.
Halos kalahati din po yung ano. Opo.
Okay na rin po ano. At saka yung kagandahan na kasiyahan na nadudulot ng rabbit ano.
Okay na din po siya. Opo, yung libangan din po.
Kahit ako nga yung pagtingin ko pa lang dito talagang ano, talagang nakaka-refresh na sa ano.
Lalo na pag sumusunod sila pag hihingi ng pagkain.
Oo. Sipulan mo lang siya. Tapos ayun yung sisipulan mo siya. So ano na sila. Ibig sabihin yung parang kakain sila ano.
Opo.
Ganda. Hindi naman sila sir tumatalon-talon sa mga bakod-bakod.
Hindi naman po. Kasi malawak naman po yung bakod.
Ikaw nga Noah.
<laughs> Hindi ako marunong.
<laughs> Ayun oh. Ang ganda oh. Talaga naman. Kaya hindi naman po delikado rin sa mga bata to ano. Talagang pwede ano.
Hindi naman po. Actually, hinahabol-habol pa sila ng mga bata.
Ayun oh. Talagang napakaganda. Ayan, sana makapasyal kayo dito. Boss, ano pong address dito sa farm nyo?
Ano po, located po kami sa Zone 1 San Ramon, Tinambac, Camarines Sur. Pwede nyo din pong i-check sa Google Map po. Search nyo lang po ang Manoy Elio Food House po.
Ayun.
Yun. Pa along the highway po siya papuntang Siruma.
Ayan yung mga laging nagpipiknik, ano. Talagang madadaanan. Napakaganda po, sir. Talagang ano, kompleto. May mga ibon na magaganda. Ayan, talagang. Ayan po yung sinasabi nyo na tulugan.
Opo, tulugan sa taas.
Ano pa no, napakaganda.
Ano po yung tulugan?
Ayun, talagang very refreshing, nakaka-relax, sir. Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tignan natin kung may